Magandang araw po. Uh, Kakomment lang po ako dun sa mga video na lumalabas o yung mga nakapost sa Facebook na hiring daw sa Canada, maraming trabahong nag-aantay sa Canada, ini-invite kayo magpunta sa Canada. Huwag kayo maniniwala doon kasi ngayon napakahigpit talaga ng Canada. Actually, ngayong taon na to, bago daw matapos ang twenty twenty-five, nasa four point nine million yung mga temporary foreign workers na papauwiin. Yun, totoo po yun. Hindi yun mga gawa-gawa lang. Pagka, kaya pagka nakarinig kayo ng, minsan may okay, mabasa nyo sa Facebook, nakalagay, hiring to Canada, nakalagay doon, ready na yung L M I A o open work permit, mga ganyan. Huwag po kayo maniniwala doon, mga scam po yun. Sa ngayon po, uh, siguro sabihin na natin na hindi man talaga, ano, uh, ganun ka one hundred percent. Meron man talagang mga naka-ready na o talagang go open ng work permit. Napakaliit na porsyento lang po. Kasi naghihigpit talaga ang Canada ngayon. Nagbabawas sila ng mga uh, foreign workers o yung mga turista, mga ganyan. Napakahigpit po talaga. Nung may nabalitaan nga ako nung isang araw, tatlong kabayan uh, nagpunta rito. Tapos hanggang doon lang sila sa airport kasi uh, nung in-interview sila ng officer, tinanong sila kung anong gagawin nila dito. Sabi nila, mga turista. Tatlo sila. Tapos, um, nung kinuwestiyon sila ng immigration officer, siguro medyo hindi maganda yung sagot nila. Dinala sila dun sa loob kung saan ini-interview yung mga, parang mga ini-interrogate, parang gano'n. Tapos uh, hanggang sa nalaman na ibinook pala sila ng ano, uh, parang nagrenta ng apartment yung kakilala nila dito. Kaya lalo nagduda yung immigration officer. So inimbestigahan sila, tapos kinuha yung mga cellphone, mga laptop nila. Kasi allowed dito yun. Uh, pwedeng gawin ng immigration officer yun na kumbaga parang imbestigahan nila yung yung tao, pwede allowed sila na kunin yung cellphone mo, basahin yung mga nakasulat doon. Tapos nakita doon sa conversation ng isang lalaki na doon sa kakilala nila dito, na nagtatanong sila tungkol sa paano daw makahanap ng trabaho, ganyan-ganyan. So nagduda na lalo yung immigration officer. So yun, napatunayan na parang talagang hindi turista yung uh, dahilan kaya sila nagpunta rito. Naghahanap talaga sila ng trabaho. Kaya doon lang sa airport, hindi na sila pinalabas. Siya nag-arrange na ulit yung immigration officer ng flight nila pabalik sa Pilipinas. Yun yung tinatawag na A to A o airport to airport kasi hindi na talaga sila nakalabas ng airport. Doon lang. Kaya kung ano, uh, sa mga talagang gustong mag-tourist sa Canada, um, na kumbaga parang hindi nyo naman talaga gustong o plano na maghanap ng trabaho rito, parang one hundred percent tourist lang talaga para makita yung Canada.
Medyo ano lang po, payo ko lang po is uh, uh, medyo uh, kabisaduhin niyo ng konti or uh, practice kayo ng konti kung ano ba talaga yung sasagot niyo sa immigration. Kasi yung sa kanila parang hindi nila malaman kung anong sasabihin eh. Parang pautal-utal pa, kaya lalong nagduda yung immigration. Kasi kung talagang magtuturist ka lang naman siguro, wala namang dahilan para kabahan ka o ano, di ba? Eh mahigpit, mahigpit talaga ang Canada ngayon. Nagbabawas talaga ng tao kasi nga, yung government kasi namin dito parang yung magkalaban. Kaya nag-ano sila, parang nag, naghahanap pa ng butas. So ang isang nahanap ng butas ng uh, conservative ngayon o yung uh, kalaban ng liberal eh sobrang dami ng foreign worker dito sa Canada, kaya gusto nilang bawasan. Yun lang po. Pag may mga tanong kayo or ano, comment, message lang po kayo anytime. Maraming salamat po.